Sa video na ito ay titingnan natin kung paano tayo makakaligtas sa isang nuclear explosion. Pero bago yan, tingnan muna natin ang mga katangian ng isang nuclear explosion. Sa core ng isang nuclear explosion ay ang mabilis na pagkabuo ng napakalaki at napakalakas na enerhiya dahil sa nuclear fission o fusion, depende sa kung anong klaseng nuclear bomb ang ginamit. Sa fission ay nabibiyak ang mabibigat na atomic nuclei sa mas maliliit na nuclei at naglalabas ng enerhiya. Habang sa fusion ay nagkakasama ang magagaang atomic nuclei upang mabuo ang mas mabigat na nucleus at naglalabas din ng enerhiya. Nagbubunga ang prosesong ito ng matinding bugso ng enerhiya na nakikita natin bilang puwersang sumasabog, init at liwanag. Para malaman pa ang tungkol sa nuclear explosion, panoorin ang tatlong video namin ito tungkol sa kung paano gumagana ang nuclear bomb. Ang agarang epekto ng isang nuclear explosion ay maaaring ikategorya sa tatlong pangunahing epekto: ang blast wave, thermal radiation, at initial nuclear radiation. Ang blast wave ay isang high-pressure shockwave na kumakalat palabas mula sa epicenter ng pagsabog na nagdudulot ng malawakang pagkasira. Ang overpressure na nabubuo ay maaaring magwasak ng mga gusali, magpatumba ng mga sasakyan, at magdulot ng malubhang pinsala sa mga tao, lalo na sa pamamagitan ng lumilipad na debris at pagguho ng mga estruktura. Ang thermal radiation naman ay ang matinding init at liwanag na nilikha ng pagsabog. Maaari itong magdulot ng agarang sunog sa malawak na lugar at magresulta sa malubhang pagkasunog sa mga individual na walang proteksyon. Isang segundo ay tumatawa ka pa lang, sunod na segundo ay nasusunog ka na. Ganun ito kabilis. Ang intensidad ng thermal radiation ay humihina habang lumalayo mula sa epicenter ng pagsabog, ngunit maaari pa ring magdulot ng malaking pinsala at casualties. Sa loob ng unang minuto ng pagsabog ay may pagbuga ng nuclear radiation. Ang radiation na ito na binubuo ng gamma rays, neutrons, at ionizing radiation particles ay maaaring magdulot ng radiation sickness sa mga taong nalantad ng walang sapat na proteksyon.
At isa naman sa mga pinakamatinding aspeto ng isang nuclear explosion ay ang radioactive fallout na sumusunod. Ang fallout ay binubuo ng radioactive particles na hinihigop pataas sa mushroom cloud at kalaunan ay bumabagsak pabalik sa ibaba na nagdudulot ng kontaminasyon sa malawak na lugar mula labinlima hanggang tatlumpung kilometro. Ngayon, ang malaking tanong, makakaligtas ka ba kung nasa ground zero ka o kahit malapit ka lang dito? Well, posible naman, pero napakababa ang tsansa. Ito ang nangyari sa isa sa mga nakaligtas sa pambobomba sa Hiroshima, ang nooy twenty years old na si Akiko Takakura na nasa isang bangko, ang Bank of Japan, Hiroshima Branch. Ang bangkong ito ay matatagpuan lang three hundred eighty meters mula sa epicenter. Napakalapit lang nito. Si Akiko Takakura ay nagsasagawa ng kanyang umagang routine. Nag-aalis ng alikabok sa mga mesa sa unang palapag nang ihulog ang Little Boy Bomb ng Amerika. Ang tanging naalala niya lang ay bigla siyang nakakita ng napakaliwanag na kislap. Nang siya ay magising, ay tostado na at magulo na ang paligid. Milagro na nakaligtas siya sa tiyak na kapahamakan sa kabila ng higit sa isang daan na sugat sa kanyang likod, ngunit sa kasamaang palad, ang ibang mga kasama niya, pati na ang mga nasa itaas na palapag, ay nasawi. Makikita natin na ang bangko ay nakatayo pa rin sa gitna ng mga guho na iniwan ng nuclear explosion. Ayon sa mga mananaliksik, hindi bumagsak ang Hiroshima Bank dahil ito ay tinayo gamit ang steel-framed reinforced concrete. Matibay talaga ang pagkagawa dito. Malaki rin ang posibilidad na makaligtas ka kung ikaw ay nasa mga underground parking garages, subway tunnels, o kahit saan basta nasa ilalim ng lupa o semento. In fact, bukod daw kay Akiko Takakura, may iba pang mga tao malapit sa Ground Zero na nakaligtas din. Tinatayang fourteen percent ng mga tao na nasa loob ng isang kilometro mula sa Ground Zero ay nakaligtas sa pagsabog. Isang tao raw ang nakaligtas sa distansyang one hundred seventy meters lamang, protektado sa basement ng isang gusali habang naghahanap ng mga dokumento. Kasama sa iba pang mga nakaligtas ang sampung tao sa isang streetcar na nasa seven hundred fifty meters mula sa Ground Zero.
Ayon naman kay Dimitris Derkakis, isang mananaliksik ng fluid dynamics sa University of Nicosia sa Cyprus, mahalaga ang pagiging nasa isang saradong istruktura dahil natuklasan ng mga mananaliksik na ang blast wave ay maaaring mas nakamamatay kaysa sa mismong pagsabog. Lalong mapanganib ang blast wave kung ang isang tao ay malapit sa isang pinto o bintana o sa isang koridor o bukasan papunta sa isang kwarto. Sa sobrang lakas ng hangin ay titilapon talaga ang tao o anumang kagamitan sa loob. Para itong bagyo na pinakawalan sa loob ng gusali. Kung nagtataka ka naman kung maaari mong gayahin ang ginawa ni Indiana Jones sa The Kingdom of the Crystal Skull na nakaligtas sa isang nuclear blast sa pamamagitan ng pagpasok sa loob ng ref, sabi ni Derkakis na maaaring posible ito. Ngunit, posible rin na dahil sa pagtilapon ng ref ay tiyak na masasawi rin ang nasa loob nito. Pero kung gusto mo talagang makaligtas kahit nasa hypocenter ka pa, ay magpagawa ka ng nuclear bomb shelter gaya nito. Maaaring simple lang gaya nito para mas makamura o pwede na mga mas maganda pero tiyak na mas malaki ang gastos. Kung walang bomb shelter ay maaari ka pa ring makaligtas kung magtatago ka sa isang istruktura na may nakasangga mula sa paparating na blast wave dahil nababawasan ang epekto nito. Pero ang problema, may kulang-kulang sampung segundo ka lang daw para makapagtago pagkatapos ng initial detonation bago darating ang blast wave. Hindi man sigurado na tayo ay makakaligtas, pero kung sakali mang makaligtas tayo sa inisyal na pagsabog, ay hindi pa rin tayo tuluyang ligtas, kaya kailangan nating tandaan ang mga sumusunod. Panatilihin ang isang well-stocked emergency kit na may kasamang non-perishable food, tubig, first aid kit, flashlight, battery-powered o hand-crank radio, extra batteries, at mga personal hygiene items. Bilang karagdagan, ang pagkakaroon ng potassium iodide tablets ay makakatulong para protektahan ang thyroid gland mula sa radioactive iodine, isang karaniwang byproduct ng nuclear fallout. Gumawa rin ng plano sa komunikasyon kasama ang mga miyembro ng pamilya para malaman kung paano magkakakonekta at saan magkikita kung magkakahiwalay, lalo pat mataas ang tsansa na masisira ang linya ng komunikasyon gaya ng telepono o internet. Ngayon, kung may abilidad na makita at magbigay ng babala ang inyong gobyerno na may paparating na nuclear warhead, Tandaan ang mga sumusunod. Get inside, stay inside, stay tuned. Maghanap ng matibay at maayos na protektadong kanlungan gaya ng basement, underground parking, subway tunnels, o pinakaloob na bahagi ng isang gusali na malayo sa mga bintana. Kung makasurvive ka sa inisyal na nuclear explosion at kapag ligtas ng lumabas sa kanlungan, ay gawin agad ang decontamination. Alisin at balutin ang kontaminadong damit at maligo gamit ang sabon at tubig para mabawasan ang epekto ng radiation. Iwasan ang paggamit ng conditioner dahil didikit lang ang radioactive material dito. Takpan din ang mga sugat para hindi mapasukan ng radioactive material. Kumain at uminom ng pagkain na nasa loob ng isang gusali. Ligtas kumain ng pagkain sa mga selyadong lalagyan na nasa labas, basta punasan mo muna ang lalagyan gamit ang isang basang tuwalya o tela bago gamitin. Ang mga pagkaing hindi selyado mula sa labas ay maaaring kontaminado ng radioactive material. Huwag kumain ng pagkain mula sa iyong hardin o pagkain o inumin na nasa labas na walang takip hanggang sasabihin ng mga otoridad na ligtas na ang mga ito. Tandaan ang mga strategies na ito dahil maaaring makaligtas ka nga sa pagsabog, pero dahil hindi mo alam ang iyong gagawin pagkatapos ay baka masawi ka rin dahil sa sakit na maaaring maidulot ng radioactive materials. Pero sana mas maganda na hindi na natin kailangang gawin ang lahat ng mga hakbang na ito sa hinaharap. Umasa tayo na ang mga bansa ay manatiling magkaibigan sa isa't isa at magpipigil sa paggamit ng kanilang mga nuclear weapons. Kayo ba? Ano na ang inyong mga plano para makaligtas sa isang nuclear explosion?